Panalangin ng isang may sakit. Mapalad ang isang taong tumutulong sa mahirap. Si Yahweh ang kakalinga kung siya nama'y mabagabag. Buhay niya'y iingatan, si Yahweh lang ang may hawak. Sa kamay man ng kaaway, hindi siya masasadlak. At doon sa bayan niya'y ituturing na mapalad. Si Yahweh rin ang tutulong kung siya ay magkasakit. Nanghihina niyang lakas ay ganap na ibabalik. Ang pahayag ko kay Yahweh, tunay akong nagkasala, iyo akong pagalingin. Sa akin ay mahabag ka. Yaong mga kaaway ko ang palaging binabadya, kailan ka mamamatay, ganap na mawawala. Yaong mga dumadalaw sa akin ay hindi tapat. Ang balitang masasama ang palaging sinasagap. At saan may sinasabi upang ako ay mawasak. Ang lahat ng namumuhi, ang lagi nilang usapan, ako raw ay ubod sama, ang panabi sa bulungan. Ang sabi ko, ang sakit ko, sabi nila ay wala nang kagamutan. Hindi na makababangon sa banig ng karamdaman. Lubos akong nagtiwala sa tapat kong kaibigan, kasalo ko sa tuwina, karamay sa anuman. Ngunit ngayon, lubos siyang naging taksil na kalaban. Sa akin ay mahabag ka, Yahweh ako'y kaawaan. Ibalik mo ang lakas ko't kaaway ko'y babalingan. Kung ikaw ay malulugod, ganito ko malalaman. Sa akin di magwawagi kahit sino ang kaaway. Tulungan mo ako ngayon, yamang ako'y naging tapat, sa piling mo ay patuloy na ingatan akong ganap. Purihin si Yahweh, ang Diyos ng Israel. Purihin siya ngayon at magpakailanman. Amen. Ang mabuting balita sa Aklat ng Awit. Pinupuri ka namin, mahal na Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen.